Ito yung pinsan ko na mayaman na ngayon. Sarili niya, oh.
Naghihirap to.
Oh, tingnan niyo, oh, ang pwesto niya lapit sa high school. Nagninegosyo yan, guys. Iba talaga pag nagninegosyo ka. Dati, kasakasamahan ko lang yan na umiinom ng gin dito sa Ilocos. Ang lakas na ito, oh. Oh. Ito na yung pwesto niya. Kabila na ng sasakyan to, eh.
Kwan yata yan,
Ay, magpapakain daw siya ng libre.
14 yata to, 14. <laughs> Oo!
Dumaan kami dito. Dito ako lumaki. Ay, dito ako pinanganak sa bayan ng Sinait. Pero dito na ako sa Quezon City. Yan ang maganda. Ito isang pinsan ko. Yan. Ayan, oh. Sisikat ka. <laughs> Guys, iba pa rin pag nagnegosyo ka. Kumikita ng 5,000 to isang araw. Grabe, no? Sarap to, sinanglaw. Sabaw. Tapos karne niya, kalabaw. Kain muna kami. Pera. <laughs> Oh. Ayan na itong pinsan ko. Beef tapa, oh. Pakita ko ulit yung may-ari nito. Ito yung may-ari nito. Mayaman to. Milyonaryo na to dito sa <laughs> bayan ng Sinait. Dati, guys, ano lang to eh. Napapainom lang ako dito ng isang bote ng gin. Ako lagi nagbabayad. Pero pag kumakain ako dito, lagi pa rin ako nagbabayad. Hindi nanlilibre. Yan, pinsan ko to. Pinsan buo sa mother side.
Hindi uso sa rice doon.
Ito yung kusina. Ito yung mayaman na pinsan ko. Eh, gusto ko ipakita lahat ng pinagagawa na ito.
Ano ba yung pinggan? Pinggan! Fried rice!
Sabaw man. May kay ito yung sabaw.
Hindi, latas ako ni Ken.
Kay ito yun.
Tapos ka na to. Oh.
May kay
Ayan.